Hi guys, naniniwala ba kayo na malaking tulong din po guys yung mga idol natin sa buhay? Sa habang tayo ay mula maliit pa hanggat nagbinata, hanggat nagkasawa, hanggat tumanda, na yung mga iniidolo natin na sa larangan man yan, kung saan man larangan po yan, sila naroon, ay malaking impact po sa buhay natin, kung ano man po mayroon tayo ngayon. Kasi ako naniniwala ako guys na yung mga iniidolo ko dati na movie, na kaya nga din ako nag-aral ng ring. Kasi akala ko madali lang. Kasi sa pelikula, kita natin pag mga good boy na good, pero ano yung pulis doon sa movie, eh, yun po din ang totoo sa aktual na mga pulis. Pero totoo naman talaga, marami namang mabait na pulis. Meron po lang nahaluan ng ilan. Kaya ganun po yun na pinangarap ko din. Malaking bagay din kasi guys, kung saan ka napuntang larangan ay impact din po sa'yo. At nakatulong din po sa'yo ba, at para umangat ka, para matuto ka at ma-educate ka kung anong mayroon sa bawat pinupunta mong larangan. Ako napunta ako sa security kaya malaking tulong. Kasi sa crime, mayroon pong pinag-aralan ng criminology na security. Pinatin nyo. Follow and share.